Magsusugad ka ito. Magano ka, magano? Ha? Magbabasketball ka? Diin.
Hindi ato.
Ngadi aton.
Ay na.
Ano man? Sulot ito shoes mo kay maaram naman ikaw mag-shoes. Sige daw. Maaram nga ni mag-basketball. Maaram lo dito mag-shoes. Sige daw kung maaram. Medyas ka anay. Magpe-play kayo basketball?
Hindi ako alam.
Alam ko di ka ito. Big boy na ikaw. Oh. Baliktad di mo medyas. Baliktara ni, baliktara.
Nadi. Ano?
Amo na.
Nadi.
Mm.
Nadi.
Magkano ikaw, be? Ha? Di na ikaw magpe-play ng basketball. Ha? Dire, di ito, di di. Mm. Sige, sulot. Magbabasketball ka? Diin man.
Mama. Hindi ako alam.
Tindog, sugad.
Oh my God.
Mm.
Oh my God.
Isa pa. Aram gad ikaw ito. Big boy na ikaw.
Ano?
Mm. Ngayon ikaw ngain. Mm. Mm. Ngayon ka man.
Wala ka din si
Waray.
Ha?
Waray.
Palitan tao mo ko. Ice.